Nag-ano na ako. Itong lahat ng to ay ipon lang to. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito na yung nabilang ko kanina. Ang bawat bundle nito ay 100,000. So, nakakapagod din magbilang ng maraming pera. Ayan. Limang bundle na to. Bali, ang bibilangin ko na lang ay ito. Ayan. So, tara, samahan niyo ako. Kasi, ang ano ko, ginagawa ko dito, dapat kung saan yung ulo niya, doon lang. Dapat hindi balibaligtad. So, tara, samahan niyo na ako. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bali, 40,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 80,000. 20. So, 100,000 na to. So, yan. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600,000, 600. Tapos, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan guys, kung hindi na ng pera, dapat pantay kung saan ulo, kung saan ulo, para saan ulo nila ibalik. Kasi, mag-aalay ng pera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17. Hindi na magbilang ng pera pag baliktad. Kasi 16 ang una kong bilang.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Diba? Dito naman. Yan. Ulit, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28.
Ay, nabilang ko na lahat, na by hundreds ko na siya. At yung iba nito ay nasa tatay ko, binibilang din niya. Nasa baba siya ngayon, tingnan niyo. Ito na pala yung pinakamalaki kong perang nahawakan sa buong buhay ko. Ayan, medyo naantok na dyan yung tatay ko kakabilang. Yung perang to hindi pala to sa akin. Sana all na lang talaga. Sa kapatid ko to at saka sa asawa niya. So, binilang lang namin kasi may bibilhin sila. Cash ang ibibigay. Ito na lahat yung nabilang ko at naano ba yung nasa tatay ko. Binilang talaga to namin kasi syempre baka may kulang o di kaya baka may sobra. Sana all na lang talaga, no? Ganito karami ang pera.